Hi mga paps, nga pala si Travel Moto Vlogs at ito ang aking goal, ang malibot ang buong Pilipinas sa pamamagitan ng aking pagmumotor o pagmumotovlogging. Pero gagawin ko yan, magmumula ako dito sa Northern Samar, dito sa Barangay Dale, San Roque. Pero bago kong gawin yan, gusto ko muna malaman ang mga komento nyo kung dapat ko bang ituloy ito o wag na. Dahil dyan natin malalaman kung talagang susuportahan nyo ba ako o hindi. O, sa mga negative comment dyan, wag na lang kayo mag-comment kung hindi kayo support sa aking ginagawang pagbablog. Kung aakalain nyo ay kumikita ako sa aking pagbablog, wets, opo, kumikita po ako. Pero hindi gaano kalaki ang kinikita ko dito sa aking pagbablog dahil sapat lang para sa aking pagtatravel. Oo, tama yung narinig nyo. Kumikita nga ako, pero hindi naman gaano kalaki. Kung gagawin ko ba ang pagtatravel na yon na malibot ang Pilipinas, isusuportahan nyo ba ako kahit yung mga video natin ay walang music? Dahil sa music, dyan ako nagkaroon ng problema kay Meta. Kaya sa ngayon ay gagawin ko tong pag-ikot o paglibot ng Pilipinas. Kasi hindi lang Samar na yung lilibutin natin, kundi buong Pilipinas na. So ngayon, kung akala nyo hindi ko gagawin yun, gagawin ko yun. Dahil ang inspirasyon ko talaga dito ay si Vocal Vlogger. Isipin mo, si Vocal Vlogger naglalakad lang, nalilibot niya na ang buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Isipin mo yan ha, naglalakad lang Vocal Vlogger pero naikot niya na. Ako pa kaya na nakamotor, gamit natin si Snipey, gagamitin ko siya. Pero huwag niyong sasabihin na mag-isa lang ako dahil kasama ko talaga dito yung kapatid ko. Dahil hindi naman talaga ako sanay mag-travel na mag-isa. Parati kasama ko talaga yung kapatid ko dahil malakas yung loob ko mapuntahan yung mga lugar na hindi ko alam pagkasama ko yung aking bunsong kapatid dahil siya ang gumagawa ng mga video at siya yung nagpapalakas ng loob ko. Kaya sa ngayon, gagawin ko to sa pamamagitan ng suporta nyo. Kung mag-comment kayo dito, kung sige ba, itutuloy ko ba? Susuportahan nyo ba ako kahit yung mga video ko ay walang music? Tutuloy ko ba? Comment kayo o mag-share ng aking mga video. Dahil sa inyo, nagkakaroon ako ng paragdag na lakas na loob na lilibutin ko talaga ang buong Pilipinas. Ayun talaga yung gagawin ko. Wets, maniniwala ba kayo o hindi, di ba? Kasi ngayon mo lang makikita na maglilibot si Travel Motovlogs nyo buong Pilipinas talaga. O, baka hindi kayo maniwala. Lilibutin ko talaga ang buong Pilipinas. Itutuloy ko ngayon yung March. Huwag kayong mag-alala, magkakaroon din naman kayo ng update kung paano ko talaga lilibutin. Dahil sa lahat ng municipalities na dadaanan natin, hihinto tayo para magkuha ng magagandang litrato. Katulad na lang ng mga municipalities. Siyempre hihinto tayo ng bawat municipality para magkaroon tayo ng proof na dumaan talaga tayo dyan. Dadahan-dahanin natin yan sa loob ng anim na buwan. Depende kung alin ang aabutin, kung ilang buwan ba tayo sa travel, ilang buwan ba tayo. Hindi tayo matutulog sa mga hotel dahil wala tayong budget para dyan. Ang budget lang natin ay sa pagkain at sa gasolina. Kaya mga paps, kung tutulungan nyo ako, suportahan ang aking page, gagawin na natin yan ngayong March na. Itong March mismo, sasabihin ko na agad kay inyo, magkakaroon kayo ng update kung magsisimula na natin is Samar Loop o Philippine Loop. Yun lang mga paps. Salamat kung suportahan nyo ako. Sa pamamagitan ng pagko-comment nyo sa akin, itutuloy ko ba yung gagawin ko o hindi? Diyan ang basihan para ituloy ko ang Philippine Loop kung susuportahan nyo pa rin ba ako. Thank you.